Ba? Galit na galit. Oh! Grabe! Dandan! Dandan! Grabe! Oh! Oh!
Matinding aksyon ang aabangan sa Pasyal Moto.
Grabe, para, para naman ako naligo ng papaitan. Yan, good morning! Isang mabilisang trail dito sa Cavinti. Nandito kami ngayon. Testingin namin tong rig na to. Itong patrol na putol ni Kuya Bong. Pero uh, limang rig kami. So yan, kasama namin si Kuya Albert. Marami na namang in-upgrade dito na Kuya Bong.
Sinira inayos.
Ah, <laughs> kasama namin si Kuya Robbie. Siyempre, patrol din. Kasama namin si Joe Bayu. Tapos si J C, yung F J na Desert Storm na kulay. Ayan na, si Kuya Albert. Pinagasahan na yung mga bumagsak na sanga. Siyempre ito, gagapang lang ito. Sanay na sanay na to eh. Papalaban ah. Ito hindi masyado modified. Kumbaga sakto lang para mag-trail. Pero dito mo makikita sa rig na to na kahit hindi mo masyado i-modify ang Nissan Patrol, kayang-kaya niya mag-trail na mga ganito. Actually kahit mas mahirap pa. Ang galing din ng pagkakagawa na itong ano eh, na itong patrol na to eh. Parang first time yata ni Joe Bayu pumasok dito sa trail na to. Kaya panibagong adventure na naman para sa kanya to. Pero marami na rin ano to, experience eh.
Yeah! Siyempre, antokin ka na naman dito. Sigurado yan. Ba, napalaban yata ng lalim. Aba. Ba, mukhang magwi-winch ka dito, Kuya Rico. Okay, lain na lang sa likod. Pa, kay, kasi mahirap i-winch dito, mabaho yung tubig. Kaya hinila na si Kuya Albert sa likod ng patrol kasi medyo nagkumpiyansa kami. Akala namin eh madali lang. Eh medyo ano pala, madulas talaga dito sa part na to. Kap! Nabudol mo na naman eh. Wala, hindi talagang kailangan mag-winch dito. Okay, isabit mo na, sabit mo na. Kaya sinasabit na ni ano, ni Rico. Papalaban agad.
Palaban agad eh.
Ito na, babanat na yung patrol na for shakedown. Ba, galit na galit. Ba, matindi. Grabe naman, sinaglit lang. Ay, yabang naman ng patrol.
Lakas kay Kuya Albert yun.
<laughs>
Kung wala kay Kuya Albert, hindi ako makalusot dyan.
Ang kunat eh.
Sobrang bilis mo, hindi, hindi, hindi kita nahuli ng video. <laughs>
Sayang yun. Sayang oh. Pwede ba matras?
Ayan na si Kuya Robby. Nice! Kaya!
Galing! Ayos, kayang-kaya.
Kaya kaya.
<laughs> Talagang na-timingan ka, Kuya Albert. Una ka kasi.
Hindi nakabilan ko yan, Albert. Hindi, matigas pa kasi yung puto.
Oh.
Ay, nadurog na.
Oh! Grabe! Grabe naman!
Tapos eh.
Grabe naman yon!
Katinding aksyon ang aabangan sa Pasyal Moto.
Grabe, para, para naman ako naligo ng papaitan eh. Yan na, yan na, yan na! Oh, easy! Bumawi naman si Kuya Albert eh. Yun oh, hinahataw naman ni Kuya Albert dito sa loob ng trail.
Bawi na lang sa hataw.
Hinahataw naman sa loob ng trail. Oo. Matindi, matindi. Baka may tumawid bigla, Kuya Albert ah. <laughs>
Wala naman siguro ang tuhod na nakusli.
Oh. Ah, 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 ah. Oh! Grabe, roller coaster ride. Mag seatbelt kaya ako. Oh. May, may bagay na narito, kuya. <laughs> Ay, hindi nakauwi. Grabe, simple lang kay Kuya Albert. Sige, pakanan ka din ha, pakanan ka din. Sige, sa kanan ka lang. Pina ka sa kanan, pina. Pakanan, sa kanan mo pinahan. Galing. Nalaglag lang yung puwet. Kuya, nalaglag yung puwet mo eh. Ah! Ya, ya, yan! Nice! Sige, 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 kanan muna, kanan, op, kan, op, kanan muna, kanan muna, sige. Pwede na yan, kuya, basta iakyat mo, akyat mo. Kanan, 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 kanan. Galing.
Pina ka lang dyan sa kaliwa, pina lang dyan. Sige, diretso lang, diretso. Huwag mong baguhin yung gulong. Up, nalaglag. Sige, sige. Sige.
Kanan.
Okay lang yan, diretso mo na lang yan. Oh. Up, up. <laughs> Dito na, dito na. Yan.
On.
Yeah.
Ito ko lang.
Oh, diretso lang. Ka kaliwa konti, kaliwa konti. Galing. Dahan-dahan lang kuya, dahan-dahan lang ng baba. Nice. Suabe. Pagpaspat ka dyan, Kuya Joshua. Up, balik, balik. Dahan-dahan, dahan-dahan. Up. Kaliwa gulong. J C, kaliwa, kaliwa gulong. Yan, up, sobra. Yan, yan. Yan lang. Yun lang. Ge, medyo bigyan mo yan. Ge. Wag, wag kuya, baka mapwersa yung gulong. Atras, atras. Baka mapwersa yung axle. Yan, yan. Yan, sige. Wag kang kakala, yan. O, kabig, kanan. Up, up, up. Dahan-dahan ha.
Madali nga dyan. <laughs> Pinapahirapan ka lang, mas madali yun, di ba?
Eh, siyempre, mamili ako ng para sa...
Pinapahirapan ka lang kasi.
Namimili ako ng mahirap para sa'yo.
Saan mahirap? Saan?
Oh, ito. Yun. Nadibid ang gulong ni Kuya Rob. Sobrang lakas ng ano, ng driver.
No, lapit na.
Atake na sa taas.
Batak, sir, babala na.
Atake na.
Wiwili sa likod. Ah, ah. Ah. Atras, atras. Ba, iba yata ang driver. Hardcore pala yung driver kaya nagwiwili. Hardcore pala yung driver kaya nagwiwili.
Tinetesting ko lang. <laughs> Kung kakayanin ko.
<laughs> Mas hardcore talaga sa'yo si Ate Joy. Huwag ka makikinig dyan kay J C. Naghahanap yan ng damay. Tuwing papasok yan dito, nalalaglag yan dyan, oh, dyan, oh.
Eh, iwasan mo yan, hindi wala ng challenge.
Ang ginagawa mo dyan, Ate Joy? Anong sira?
Nagsa-sightseeing lang.
<laughs>
Sightseeing.
Yan, okay. Areglado na yung ano, isang patrol. Nakabitan na ng gu- gulong. Game na ulit, game na ulit. Yan, ang sasagupain pa dito. Pero nakalampas na yung dalawa eh. Binasic lang yung dalawa. Yan na, sige Robby.
Um,
Sige, diretso lang po. Kanan, kanan. Kanan, kanan, ulit, kanan, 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 hop! Yan. Sige. Kanan pa, kanan, kanan, kanan.
Kanan ba? Kanan ba?
Kanan.
Sige pa! Sige pa!
Kanan, kanan.
Sige pa! Op! Yeah, diretso, diretso. Nakakatakot malaglag.
diretso, diretso.
Diretso lang, diretso lang.
Diretso lang kuya, diretso lang.
Diretso lang. Sige, diretso lang po, diretso lang.
Oh, si Joe Bayo nalalaglag na dun ah. Si Joshua bali dito sa gilid dadaan. Dito, dito kasi alanganin dito mas makitid yung kanya eh.
Sagad.
Bawi na! Bawi na!
Bawi, bawi.
Bawi!
Bawi, bawi.
Up!
Kuya! Hoy, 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 hoy!
Up! Sobra ka! Dahan-dahan lang!
Masyado na bubundok.
Kanan, kanan, kanan!
Kuya, dandahan, dandahan, dandahan.
Dahan-dahan lang. Yan. Sige, kanan lang. Sige. O, diretso. Yan. Yan.
Dandahan lang.
Oo.
Kuya, dandahan lang.
Ayaw mo naman magpatalo kay Ate Joy eh.
Dandahan lang.
Tuwid na, tuwid, tuwid.
Yan. Bye bye.
Muna paling.
Gilid ka lang dyan, huwag kang ano. Yan, dandahan lang, crawl, crawl lang.
Sa
Huwag mong pasampahin sa pader, ha.
Yan.
Huwag mong biglayin, huwag mong biglayin.
Lalim niya no kapag nalaglag dyan. Kaya
Huwag mong pasampahin sa pader.
saktong baybayin lang yung wall, kuya.
bakit naman mainit ang ulo mo kasi?
Kasyang kasya.
Yeah, kasya-kasya ka pala dyan eh.
Ayos.
Very good. Magagalit yan, magagalit yan. Oo, oo. Isa pa, please. <laughs> Ulit, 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 ulit. Ah, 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 ah.
Ah, ah. Hindi naman eh. <laughs> Galing! Grabe naman yun.
Like a pyramid daw.
Grabe naman. Seryoso ka ba?
Ano yun? Ano yung nangyari? Diyos ko naman!
<laughs> Diretso na yan! Diretso! Diretso! Ge! Ge! Kanan!
Kanan, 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 kanan.
Kanan konti! Kanan! Kanan!
Hop.
Up!
Bawi, bawi.
Diretso!
Yan, yan.
Diretso!
Straight.
Diretso lang.
Eh, lalim niyan, F J!
Sige, sir. Diretso lang.
Yeah, straight lang, straight.
Ka kaliwa konti, kaliwa konti.
Kanan.
Hop.
Kaliwa, kaliwa.
Yan, diretso lang. Kaliwa, kaliwa. Ah, kanan, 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 kanan. Sige, sir, konti lang. Hop. Okay, diretso lang, diretso lang.
Mukhang makakaligtas si J C ngayon ah.
Kanan, Jay, kanan. Straight, straight.
Kanan. Hop.
Kaliwa pala, kaliwa.
Yan, kaliwa. Yeah, yeah, diretso lang, diretso. Diretso lang, sir.
Mukhang makakaligtas ngayon ah. Eh, tumitibag yung lupa sa likod oh.
Hop. Yan, yan, sige.
Brad, di ka nasuki ngayon. Nakakaligtas ka na ngayon sa laglagan. <laughs>
Kung hindi mo kasi lalaglag dyan, eh wala nang challenge. Diyos ko po. Puro kayo iwas.
So, ah, okay. Kaya ng forty. Up! Dandan! Dandan! Grabe! Grabe! Nagwala na yung patrol. Dandan lang! Dandan lang! Lalay lang. Pagdating dito, baba ah. Bababa ka rito, tapos aakyat dito.
Oh!
Up! Up!
Oh! Kabig dito!
Puro hardcore naman eh. Si Ate Joy ba yun?
Oo! Ha?
Kaya naman pala.
<laughs>
Nananakit ang tuhod ko mag-video sa inyo nila Kuya Rob. Yeah, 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 ang driver ko ngayon oh. Matindi. Ayun, winchman, na, winchman namin si Galborg. Spotter. Oh, matindi yan. Nailig pa sa mga halaman yan. Pag driver ng mga pang-offroad, di nailig sa halaman yan.
Na, si Kuya Albert. Dito sa matinding ahon na to. May malalim dyan eh. Ba, wala na ko Kuya Albert. Gapang lang. Gapang? Dahan-dahan lang, gapang lang, gapang. Gapang, grabe. Grabe talaga. Walang salitang gapang kay Ate Joy.
Oh, bubut may preno, may preno naman yan.
Oo, akala mo talaga babakbak ng...
Hindi yan, may preno yan.
Oo, oh, matindi. Matindi. Manehong for sale naman eh. <laughs> Manehong for sale.
Masayo pa. Ano kaya?
<laughs> Matindi talaga hangin na itong tao na to. <laughs> Basic.
Basic pa rin. Wow! Dahan-dahan, J C! Yan, nandito na kami sa Catmon. Tapos na ang aming mabilisang trail. Dito muna kami mag, ano kami, mag-lunch. Tapos uwi na. Yan, Catmon camping site. Ah, masasabi niyo sa trail natin? Mabilisang trail?
Mainit. Mainit. Tuyo.
Tuyo.
Hindi daw nag-almusal ng tuyo.
Ah, ah masasabi mo sa trail nating mabilisan?
Oo. Oh. Bitin kay J C.
Hindi ako nag-aalmusal ng tuyo. Tuyo na lupa.
Oo. Ano, ano dapat?
Ang inaagahan ko, malusak, basa,
Ito yung, yung desert.
Sinabawan na.
sinabawan na putik.
Ay, ano, ah, dinuguan.
Yan, yan. Dito na ang kainan namin sa Catmon. Meron daw sikat na dinuguan dito. Ba? Ano yan? Baka diwata dinuguan yan, ha? Yan, nandito ngayon sa Catmon yung ano, fa- famous banayad, oh.
Ito, idol. Bata pa lang ako, pinapanood ko na to. <laughs> Bata, bata. Bata pa lang. Paglaki ko, gusto kong maging Kuya Bob.
<laughs> Maputik pa rin ang kinalabasan, oh, kahit hindi, kahit tuyo yung trail. Tara na!